So yun guys, nag-inject po tayo sa inahin na bagong walay ng 10 ml AB Complex DE. So ito guys, nakakatulong po ito para mabilis maglandi yung inahin natin. So disclaimer lang po, ito po ay hindi po sponsored. Wala din po tayong pinopromote na produkto. Ito po ay for ideas only sa mga kapwa ko backyard hog raising, for idea. So yun lang guys, ito na po yung inahin ko na bagong walay. Kanina pinurga ko na ng umaga yan, 2 sachet. Tapos ngayon, nag-inject tayo ng vitamin, multivitamins AB Complex DE. So yan po ang ini-inject ko. 10 ml po ang binigay ko dahil bagong walay. Pero kung normal na ano lang, pag i-inject ng vitamins, 5 ml lang po yung binibigay ko. Ayan, ayan na po si Mama Pig na bagong walay. So, na-inject na natin ng vitamins. May dugo. Ayan. So, ito na po yung mga biik niya. Ayan. So, kahapon lang winalay ito guys. So, nanghihingi na naman. Yan. So, sa ngayon guys, okay pa naman sila. <laughs> Na-stress.
So maganda kagandahan dito guys, kapag inahin yung kukunin, ililipat dito, hindi po nag-iingay yung mga biik. Hindi po sila nag-iingay, tsaka less stress po. Yun po ang pinakamaganda po talaga. Meron kasing iba na biik kinukuha. So yung mama pig dyan lang. So dati ganun din yung ginagawa ko, pero mas sobrang stress ang biik kapag sila ang kinukuha dito. Dapat ang mama pig kukunin pag nagwalay. So yun lang guys, update ko kayo dito. Kahapon ko lang winalay to. Tapos ngayon, pinurga ko kaninang umaga. Tapos inject tayo ng vitamins a.d.e. Tapos mamayang hapon, start ko na siya bigyan ng Sisical powder. Nakakatulong din po guys ang Sisical powder para mabilis maglandi. So titingnan natin to, i-update ko kayo kung ano yung result sa aking procedure, kung maglalandi ba ito 47 days. So yun lang guys, ina-update ko kayo sa bagong walay, sa mga namumroblema na yung inahin nila matagal nagwalay, matagal naglandi. Pero ilang buwan na bago hindi pa rin naglandi sa bagong walay kasi kulang sa nutrients po talaga yan pag ganyan. So kaya nag-inject tayo ng vitamins a.d.e para makatulong, para manumbalik kaagad yung lakas nila na nawawala sa panahon na nagpapadidi. So ito, update ko kayo guys kung ilang araw to maglalandi. So tsaka dito sa mga biik din. So wala na akong ganong procedure dito. Yung pagpurga na lang, tsaka vitamins, pinakalas na procedure ko sa kanila. Sa ngayon okay pa naman sila yan. <clears throat> 5 days to dito. Simula 5 days dito yan. Tapos ililipat ko sila doon. So yun lang guys, nag-update ako sa aking mga alaga. Ayan na po sila. So ito, i-update ko kayo lagi nito. Dahil isa sa problema sa mga kapwa ko backyard is matagal maglandi yung inahin nila. Pagkawalay, kinabukasan, purga sa umaga. Then vitamin C, D, E, mag-inject, pwedeng tanghali, pwede ring mamayang hapon. So basta mag-inject kayo ng vitamins A, D, E. Tapos start na ng pagkain nila kanina. <clears throat> Excuse me, isang taka lang yung binigay ko kasi nagpurga ako. Mamaya doble na po ang ibibigay ko, tapos with Sisical powder po. Hanggang sa maglandi po yun.
So titingnan natin, i-update ko kayo na ito. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.